Amang Banal, kami lumalapit sa iyo ng may buong puso, sa gitna ng unos at mga araw ng kadiliman. Naririnig mo ang daing ng iyong bayan na nauuhaw sa katarungan, pagod sa pagkatalo, at sugatang paulit-ulit sa di makatarungang laban. Ngunit ngayong oras na ito, itinaas mo ang iyong tinig sa amin. At gaya ng ulap ng presensya sa bundok ng Sinai, bumaba ka ngayon. Kami iyong binubuo, hindi upang durugin, kundi upang itindig muli. O Diyos ng kasaysayan, pumasok ka sa aming kasalukuyan. Sa pangalan ni Hesus kami nagpapakumbaba sa iyong harapan, pinipilas namin ang aming mga puso at inihahandog ang bawat pighati. Tinatanggap namin na ikaw lamang ang may kakayahang magpanumbalik. Ang sugat ng aming kaluluwa ay iyong tinatahi ng banal mong kagandahang loob. Iyong sinabi sa Salmo one hundred three, kaniyang pinagagaling ang mga may bagbag na puso. O Espiritu ng Diyos, dumaloy ka sa bawat pusong wasak at nagtatanong. Buhayin mong muli ang alab na halos mamatay, pagkat ikaw ang Diyos na di sumusuko sa mga binuwal ng panahon. Ngayon ay dinadala mo kami sa paanan ng iyong krus, kung saan ang dugo ni Kristo ay nagsalita ng habag kaysa paghihiganti. Santo Marcellinus at Pedro, mga martir ng pananampalataya, inyong tinanggap ang kamatayan, ngunit lumakad sa walang hanggang tagumpay. Sa gitna ng kadiliman, ang liwanag ay sumilay sa inyong patotoo, at sa liwanag ding ito kami ngayon ay naglalakad, may pag-asa. Hindi kami tinawag upang mamuhay sa takot, kundi sa katotohanang banal na sa Kanya ang kamatayan ay talunan at ang pag-ibig ay nananagumpay. O bayan ng Diyos, pakinggan mo ang panawagan ng langit. Ito na ang oras ng bagong simula, ang oras ng pagyuko ng puso at pagtanggap ng panibagong apoy. Iyong iniwan ang mga lugar ng pagkabasag, ngunit ngayon, tinatawag ka ng Ama sa mga lugar ng kagalakan. Ang mga luha mong ipinunla sa mga gabi ng panalangin ay aanihin mo sa umagang may pagsigaw ng tagumpay. Ang Diyos ay tapat at ang kaniyang tipan ay hindi kailanman napapaso. Kami nananalangin ngayon, O Ama, na gaya ng pagputok ng bukang liwayway, ang liwanag ng iyong pag-ibig ay tumagos sa mga sulok ng aming puso. Hugasan mo kami, banal na dugo ni Hesus, pawi ng bigat ng pagkakasala at ang sakit ng nakaraan. Gawin mong bago ang aming pag-asa, gawin mong payapa ang mga lugar na dati ibinaha ng takot.
At sa bawat hininga namin, marinig mo ang aming panibagong oo sa iyo. Ang pagpapagaling ay narito, hindi dahil sa aming kabutihan, kundi dahil sa iyong walang hanggang habag at pag-ibig na di nauubos, tulad ng sinabing, sa pamamagitan ng kaniyang mga sugat, tayo ay gumaling. Isaias fifty-three five. Aming pinanghahawakan ang salitang ito bilang sandata at gamot. Bawat pilat ay may layunin, bawat pagkabasag ay may kapalit na luwalhati sa iyong plano. Panginoon, kami iyong mga anak, hindi iyong mga kalaban, at dahil dito, kami lalakad sa katuwiran at hindi sa kahihiyan. Ang mga tanikala ng kahapon ay iyong pinapatid ngayon, ang mga boses ng paninisi ay iyong pinatatahimik sa kapangyarihan ng iyong salita. Diyos ng paglaya, kami lumalakad palabas sa mga bilangguan ng isipan, sapagkat kung paanong ang anak ay nagpalaya, tunay ngang kami malaya. Ang tinig ng kalayaan ay sumisigaw sa espiritual na kalangitan. Ang mga pader ay gumuguho at ang lupa ay umaalingawngaw ng tagumpay. O Espiritu Santo, sumama ka sa amin sa labanan at gawin mo kaming mga saksi ng himala, ng kapatawaran at pagbabago. Narito kami ngayon, Panginoon, sa pagitan ng mga pangako at katuparan. Ngunit kahit sa gitna ng paghihintay, kami hindi nawawalan ng pananampalataya, sapagkat ang iyong salita ay gaya ng ulan, hindi bumabalik ng walang bunga. Pinapanumbalik mo ang mga taon na kinain ng balang at binibigyan mo ng sigla ang puso ng mga nawalan ng pag-asa. Kami, muling nananalig, muling umaasa, muling umaawit. O langit, buksan mong malaya ang iyong pintuan sa amin, ipadala mo ang ulan ng biyaya at apoy ng kabanalan. Itakda mo kami bilang mga tao ng liwanag na sa gitna ng henerasyong puno ng takot ay magsisilbing ilaw. Aming hinahanap ang iyong mukha, hindi ang iyong kamay lamang, pagkat ang presensya mo ay higit sa anumang sagot. Magsalita ka, Panginoon, at kami makikinig sapagkat sa iyong tinig, ang disyerto ay nagiging halamanan. Sa oras na ito, binabasag mo ang mga bintanang may salamin ng kahapon upang masilayan namin ang liwanag ng bukas. Ang mga taling espiritual ay napuputol, At ang puso ng iyong bayan ay muli mong hinuhubog sa katotohanan. Kami lumalapit hindi sa yaman, kundi sa kabutihan mo. At gaya ng martir na sina Marcellinus at Pedro, kami nagsusuko ng lahat upang makamtan ka ng buo. Diyos ng dakilang layunin, ikaw ang hinahanap ng aming mga kaluluwa o mga anak ng liwanag. Huwag kayong matakot sa dilim, sapagkat sa loob ng gabi ay nagbabantay ang Diyos na hindi natutulog. Gaya ng sinabing, ang Panginoon ay aking pastol, hindi ako magkukulang. Salmo twenty-three one. Tinutubos niya ang inyong mga pangarap sa gitna ng kabiguan. Ang mga bituin ay hindi nawala. Tinakpan lamang ng ulap. Ngunit darating ang umaga at muling magniningning ang inyong pag-asa. Ang pananampalataya ninyo ay hindi sayang. Ito ay binibilang ng Diyos, gaya ng gintong pinadalisay sa apoy. Lumapit kayo, kayo na mga nawalan ng layunin at sigla. Ang Espiritu ng Diyos ay bumubulong sa inyo. Mabuhay kang muli. Ang tuyong buto ay muling pinapalakas, at ang mga dating nabigo ay ginagawang tagapagdala ng tagumpay. Hindi pa huli ang lahat, sapagkat may Diyos na gumagawa ng bago, ayon sa Isaiah forty-three nineteen. Narito ako'y gagawa ng bagong bagay. Panginoon, gawin mo kaming mga sisidlang puno ng bagong langis, at ang aming mga hakbang ay ilagay mo sa iyong matuwid na daan. Hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng kahapon, pagkat ang dugo ni Kristo ay sapat upang hugasan ang lahat ng dungis. Huwag mong hayaang ang kahihiyan ay magnakaw ng biyaya, sapagkat wala nang paghatol sa mga na kay Kristo Hesus. Roma two one. Langit ay hindi nagbibilang ng iyong pagkadapa. Ang Diyos ay nakatingin sa iyong pagtayo at sa iyong oo sa Kanya ngayon. Ang panibagong kabanata ay binubuksan ng Espiritu at ang tinta nito ay kaniyang awa na hindi nagmamaliw. O bayan ng Panginoon, ang langit ay dumaragundong sa iyong panig, may mga anghel na nagbabantay sa iyong paligid, at may tagumpay na hindi mo pa nakikita ngunit inihahanda na. Ang mga panalangin mong binigkas ng may luha ay iningatan sa mga sisidlang ginto sa harap ng trono. At gaya ng sinabing, ang panalangin ng matuwid ay makapangyarihan. Santiago five sixteen. Ang iyong tinig ay may halaga sa korong makalangit at ang iyong pananampalataya ay binibigyang pansin ng hari ng mga hari. O Diyos ng pag-asa, ipadama mong muli ang iyong presensya sa iyong mga anak. Tulungan mo kaming makita ang iyong kamay sa gitna ng kaguluhan.
Kapag kami lumalakad sa lambak ng anino ng kamatayan, ipaalala mo sa amin na hindi ka kailanman lumalayo. Itaas mo ang aming mga mata mula sa ulap ng problema at ipaunawa mo sa amin na mas dakila siya na nasa atin. First Juan four four. Hindi kami mga biktima kundi mga pinili, hindi kami tinanggihan kundi mga tagapagmana ng kaluwalhatian. Sa oras na ito, sinasaway namin ang espiritu ng kawalan ng halaga at tinatanggap namin ang pagkakakilanlan na binigay mo. Minamahal, pinatawad, pinili. Hindi kami kung ano ang sinabi ng mundo, kami ay kung sino ang sinabi ng Diyos. Kaniyang obra, maestra, Efeso two ten ang aming paninindigan, sapagkat tayo'y kaniyang gawa, kami nilikha para sa layunin at hindi para sa limot. Bawat araw ay may kahulugan, bawat hininga ay pagpapatunay ng iyong biyaya. Ang puso naming dating batong matigas ay tinatabas ngayon ng kamay mong mapagmahal. Diyos ng pagbabago, ikaw lamang ang may kapangyarihang bumaligtad ng tadhana, at kahit ang pusong sugatan ay iyong ginagawang daluyan ng biyaya. Ang apoy ng Espiritu ay hindi upang sunugin kundi upang dalisayin. At sa gitna ng pagsubok, inililitaw mo ang anyo ni Kristo. Sa amin, hindi kami natatakot sa proseso, pagkat ikaw ang tagapaghubog na may tumpak na plano. Ang iyong salita ay aming tinatanggap bilang tinapay ng buhay. Sa bawat taludtod nito ay may sigla, liwanag at tagumpay. Sinabi mong, ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang aking mga salita ay hindi lilipas. Mateo twenty-four thirty-five. Kaya't kami nakakapit sa iyong pangako ng may buong pananalig. Hindi na kami mag-aalinlangan pa, sapagkat ang iyong salita ay espada na pumuputol sa kasinungalingan. Ito ang liwanag sa aming landas at ang sigaw ng aming tagumpay sa gabi ng kawalan. Panginoon, patagin mo ang aming mga daan at alisin mo ang mga hadlang sa aming paglalakad patungo sa iyo. Ang aming mga paa ay handa ng lumakad sa bagong direksyon na hindi batay sa damdamin kundi sa pagtitiwala sa iyong gabay. Tulungan mo kaming yakapin ang mga bagong pintuan na may pananampalatayang hindi natitinag ng dating karanasan. Kami lumalakad sa pananampalataya at hindi sa paningin, pagkat ikaw ang Diyos na laging nauuna. At ngayon, Panginoon, sa harap ng iyong altar ng biyaya, inilalagay namin ang aming mga pamilya, pangarap at kinabukasan.
Ang aming kabataan ay hindi mawawala sa kasinungalingan ng sanlibutan, pagkat may espiritu na bubuhay at tatawag sa kanila sa kabanalan. Itayo mo ang mga tahanan ng kapayapaan at gawin mong tabernakulo ng pagsamba ang bawat sulok ng aming mga buhay. Hindi kami papayag na manahimik, pagkat kami itinawag upang iproklama, si Yahweh ay Diyos at Siya ay buhay. Ang pinto ng habag ay bukas pa rin. Walang huli para sa lumuluhang anak na nais bumalik. Tulad ng ama sa talinhaga ng alibughang anak, ikaw ay tumatakbo patungo sa aming pagbabalik. Hindi mo kami sasalubungin ng galit, kundi ng yakap at ng singsing, ng pagkakakilanlan na muling ibinabalik. Sa iyong tahanan ay may lugar para sa bawat isa, at sa iyong puso, kami hindi kailanman naging dayuhan. Sa katahimikan ng panalangin, naroon ka, at sa bawat hikbi may tugon ka ng inihahanda. Hindi mo kailanman sinayang ang kahit isang luha, bawat butil nito'y isinulat mo sa aklat ng buhay. Kaya ngayon, O Diyos, kami nagpapasalamat na kahit hindi pa namin nakikita, kami naniniwala, sapagkat ang may pag-asa sa Panginoon ay hindi mabibigo. Roma ten eleven. At ikaw ang Diyos na hindi marunong magsinungaling. O Espiritu ng Diyos, sumanib ka sa iyong bayan, gaya ng hangin na hindi nakikita ngunit nararamdaman. Pagalawin mo ang panibagong himala sa puso ng bawat isa na gaya ng apoy sa Pentecostes, kami sindihan mo muli. Ang aming mga dila ay ilaan sa iyong papuri, at ang aming mga buhay ay maging altar ng pagsamba. Tanggapin mo ang aming pagpupuri bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa iyo. Sa lahat ng nanatili hanggang sa dulo ng mensaheng ito, sa bawat pusong naghintay, tumanggap at nanalangin, salamat sa iyong pananampalataya, sa iyong tahimik na oo sa Diyos. Hindi ka rito nagkataon lamang. Dinala ka ng Espiritu Santo upang marinig ang tinig na higit sa tao. Ang tinig na tumatawag sa iyo sa mas malalim na pagsuko, mas malawak na paniniwala, at mas apoy na pagtitiwala. Ikaw ay nakita, ikaw ay tinawag, at ikaw ay minamahal. Ang bawat salita ay itinanim sa iyong puso, hindi bilang pangkaraniwang wika, kundi bilang binhi ng himala na sisibol sa tamang panahon.
Kung ikaw ay napagpala, pinatibay, o nakaranas ng presensya ng Diyos, inaanyayahan kitang iwan ang iyong pangalan sa mga komento. Hindi namin ito titingnan ng mababaw. Ito'y aming isasama sa aming altar ng panalangin. Linggo-linggo, kami mananalangin para sa mga pangalan ng may malasakit. At sa bawat sambit ng aming bibig, ikaw ay aming dadalhin sa harapan ng Ama. Hinihimok kitang mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang bell notification upang huwag palampasin ang mga mensaheng muling ilalathala, mga salita ng pag-asa, pananalig, panalangin at revelasyon. Ito ang tahanan ng mga espiritual na gutom at nauuhaw, ang sambayanan ng pananampalatayang hindi natitinag. Sa bawat linggo, may panibagong langit na ibinubukas at nais ka ng Diyos na laging maging bahagi nito. Manatili kang tapat sa iyong paglalakad kasama ang Diyos, huwag kang bibitiw kahit pa tila tahimik ang langit. Pagkat ang mga pangako ay hindi itinanim upang mabulok, kundi upang mamulaklak sa takdang oras ng katuparan. Ang iyong pagtitiyaga ay hindi walang saysay, sapagkat ang may pagtitiis hanggang wakas ay maliligtas. Mateo twenty-four thirteen. Sa pagsunod mo araw-araw, may binubuksang tagumpay at ang langit ay nakikiisa sa iyong pananalig. Kaya sa oras na ito, itinatakda kita hindi upang manatili sa kung nasaan ka ngayon, kundi upang lumakad sa panibagong antas ng katapatan at paglalakad kay Kristo. Ipinaalala ko sa iyong kaluluwa, ang Diyos ay naroroon, kumikilos at winawasak ang lahat ng tanikala na humahadlang sa iyong espiritual na pag-unlad. Tanggapin mo ngayon ang apoy ng Espiritu at lumakad ka, hindi bilang alipin ng nakaraan kundi bilang anak na may karapatan sa kaharian. Amen.